Mag-ingat sa kabi-kabilang panloloko. Naglipana pa rin ang mga text scam na batay sa investigasyon, unregistered SIM cards ang ginagamit. Ang isang lalaki naman naaresto sa pangingikil sa biktimang binantaan pa niyang isusumbong sa mister. Saksi si Mark Salazar.
Ang pagpapaibig niya sa babaeng nakilala sa bar nauwi sa reklamo ng sextortion at pagkakaaresto ng lalaking ito sa Cebu City.
Nung nagkilala sila sa bar, nagkaroon sila ng intimate relationship. And during their relationship, nagkaroon sila ng video calls na lingid sa kaalaman ng victim ay nire-record pala ito ng suspect. Ito po yung mga video calls nila na may mga sexual activities or mga intimate moments nila.
Panakot umano ng suspect na ipapadala ang maseselang video call sa mister ng biktima kung hindi siya magbibigay ng pera. Hanggang mapadalas na ang paghingi ng suspect ng tig 200 o 300 piso.
Doon nag-umpisa yung pagbablackmail hanggang sinend niya nga doon sa kapamilya ng victim. Kaya nag-decide na yung victim na mag-report.
Hindi nagbigay ng pahayag ang suspect.
Tatlong kaso po yung isinampa natin dito. Ito po yung Republic Act 9262 or yung VAWC law natin, and then Republic Act 9995 or yung Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. And ang isa po ay Article 294 or Robbery with Intimidation of Person of the Revised Penal Code.
Laging paalala ng mga otoridad, mag-ingat at huwag agad magtitiwala sa mga bagong nakilala. Sa pinakahuling datos ng PNP Anti-Cybercrime Group, sextortion ang pinakamaraming naidulog na kaso sa kanila. 198 cases na yan mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Mas mataas sa 181 na bilang sa kaparehong buwan ng isang taon. Sa pag-iimbestiga naman sa mga text scam at iba pang online financial fraud, naaalarma ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC. Lumalabas kasing unregistered SIM cards ang ginagamit sa panloloko sa kabila ng SIM Card Registration Law, kung saan binigyan ng hanggang July 2023 ang pagpaparehistro ng mga lumang SIM para hindi ma-deactivate sa parehong buwan. Nasa 900 reklamo na tungkol dyan ang natanggap ng CICC sa unang 4 na buwan pa lang ng taon, kumpara sa halos 2,000 para sa buong 2023.
It is increasing in an alarming state. Chances are it might be a syndicated operation. Looks like a call center, no? May mga kausap, marami nagsasalita. So it might be organized crime.
Marami umano sa mga ito ay mula sa Smart Communications na pinagsumite na ng report. Tumanggi muna magbigay ng pahayag ang National Telecommunications Commission, ang regulator ng mga telco. Sabi naman ng Smart, pinaiigting nila ang kanilang hakbang laban sa mga scammer at mga gumagamit ng registered SIM sa panluloko.
Mula January hanggang May nitong taon, higit 600,000 SIM card na ang kanilang na-blacklist. Gumagamit na rin aniya sila ng makabagong teknolohiya para matiyak ang identity ng mga nagpaparehistro ng SIM. Nakipag-ugnayan din ang CICC sa GCash matapos mapabalitang nahack ang kumpanya. Pero pagtitiyak ng GCash, walang indikasyon ng data breach sa kanilang system at ligtas ang accounts ng kanilang mga customer. Hinala ng CICC may nagyayabang lang na hacker pero hindi naman napasok ang sistema ng GCash. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.